Andito ako ngayon sa likod kung saan ay umulan. Yan. Dito sa Apo Reef Island, dito sa amin sa bayan ng Sablayan. Makakalibreng ligo pa lang dito kung umulan ganito. Yan. Makakaligo tayo <laughs> ng medyo maayos. Kaysa pag walang imbak dito, yan, tamang tabo-tabo lang yung ating gagamitin pagdating sa hapon para matanggal yung mga singit sa singit-singit natin yung alat ng dagat. Yan. Kaya tipid, kumbaga. Kaya pag umulan, may ulan na ganito, makakalibre tayong ligo. Puno yung drum, puno. Sarap maligo. Hapon na naman. Woo, sarap maligo. Woo! Kunti lang din. Shampoo tayo.
Tanggalin ko pala yung mukha.
Ah.
Hindi na nagamit ko na. Lang.
Ayan, siyempre meron din silang comfort room na kung saan ay doon tayo magbibihis mga ka-hunter. Andito yun sa likod. Yan. Yan. Ayan, kung saan ayan. Meron silang panglalaki at saka pangbabaeng CR dito. Ayan o. Yan, diyan ako yan, dito tayo bibihis. Yan, nakabihis na ako. Yan. Then, ngayon, lalaban ko agad yung aking hinubad para hanggang bukas ulit, matuyo ulit at yung ulit magagamit natin mga ka-hunter. Yan. Laba tayo.
Hindi mo na need na ano, na mag-usok na masyado kasi gawa ng almost pawis lang naman yung ating kwan dito sa buong maghapon. Pawis lang, hindi madumi yung trabaho natin. At saka hindi mo kailangan maggastos ng tubig sa pagbanlaw. Kunti lang din, tapos at matanggal lang yung bula, okay na pagbanlaw. Pauwi na lang tayo sa tabi pag nakauwi tayo na ating sariling bahay. Yan. Sagana tayo sa tubig dun eh. Tubig tabang. Yan, okay na to. Yan. Ayan, okay na siya. Okay na siya. Nakatatlong banlaw tayo. Then, ready to sampay na. Yan. Ganito ang buhay ng pag nandito ka sa island ng Apo Reef. Yan. Kung paano gumamit ng tubig.